Dito, dito, bakat mga kaldero, bakat. Di ba bibili tayo ng kaldero?
Bili na kay kaldero na.
Wala na nga kaming kaldero, kawawa na, hayaan mo na yan. Di ba, baka?
Kaya nga.
Yung kaldero kasi uwi man tayo. Oh, 3 KD ba?
Tapos, alam mo kung magprito ako ba ng
Huwag ka nang magbili ng ano, baka mamaya mapahiya yung ano mo, yung amo mo.
wala silang ano,
Kaya nga eh, lagi ko sinasabi sa'yo, hindi apartment yun.
<laughs> Hindi, akala ni ba, ano, kutsara ba?
Bahay ng mga
Ay, kutsilyo bakat kailangan mo pa?
Sila, oy, yung gunting mo.
Mayroon ako.
Nakakuha na siya ng gunting. Ano, kutsara, ano, tama yun? Yung, ano sa ano? Kutsara, gusto mong kutsara ba ka?
Ito, kutsilyo ba kita? Gusto mo?
Alam mo bakit ginaano ko kay amo ko? Ito sana magpabili sana ko ito kung magprito ako, nahirapan ako magkuha sa ano nila.
Ano nahirapan?
Ano, yung magkuha ko magprito ako.
Adi, kumuha ka na dyan. Sabi mo, ito binili ko.
Ayaw ko sana.
<coughs> Bumili ka na, ikaw nahirapan eh.
Kaya kung magprito ako, gusto ko yung ganito. Oh.
Oh, yan. Di yan nasusunog. Di, ito na lang. Yung ganyan. Para ano, di masunog. Ah, mura lang yan baka. 300.
Ano lang.
Ah, oo. Di yan ba masusunog yan?
Hindi.
300.
Ito ba, oh.
Oo.
Eh kung magkuha ka sa ano, wala magprito ka.
Oh. Bakit mahirap yung, wala silang mga gamit?
Amat-amat sila na
Hindi sila bumili. Mga kuripot na siguro, ano. Dito ba ito, oh? 300 lang yan. Marami na.
Kuripot.
Pero masusunog yan.
Kuripot sila.
Kuripot.
Alam mo sa ano, kung mag-order sila ng pagkain nila, wala.
Ano, di ka nila binibigyan?
Doon lang kung magluto, free ako mag-ano, pero kung mag-order sila sa
Eh, dapat pala bumili ka ng mga makain mo dito, gaya ng Indomie o ano.
Hindi, nagbili man siya sa akin ng ano, pero kung mag-order lang sila ng ano nila, hindi ako kasama sa ano nila.
Ayun na nga, eh, siyempre, pag ano, hindi, anong kakainin mo kung di ka magluluto?
Hindi, may Indomie man sila, ano, na binili sa akin.
Sarili. Oh,
Pero kung mag-order sila ng pagkain nila, halo sa mga mata, wala.
Hindi ka kasali doon.
Hindi.
Oh, ayun lang.
Ano, disposable na cup.
Hindi na kasi tatapon niya din yun eh. May baso ka ba baka?
Magkano yung kinuha mo na lagyan na ng mainit na tubig? Magkano pa ka?
Six sa, 600 yata.
600. Meron kang ano, baso ba ka?
Isa lang yung baso ko. Pero wala akong baso sa kwarto. Makala ko isa mo.
Eh, konti nga lang yan eh.
Oo, mas
Pang chai kape, chai kapilan din yan. Ano pa gusto niyo?
Yan ako rin.
Takuri pa gusto mo?
Wala. Yan lang ang ano ko.
Sige.
Wala man silang ano dito, no? Yung, ano tawag yun?
Yung flower. Gusto mo flower? Ilagay mo doon sa lamesa mo.
Tingnan mo pa, baka may gusto ka pa dyan baka.
Wala akong lamesa.
Ha?
Lamesa?
Gusto mo lamesa na maliit?
<coughs> Siguro gusto ni bakit ganyan.
Ayun nga, eh, huwag na. Bakit kasi sabi ko hindi apartment yan.
Yun ang hindi Hindi lang. Alam mo, ang mga ano ko pagkain ko doon lang sa ano, sa cabinet ko.
Oo naman. O, pwede na ilagay mo sa cabinet mo kasi meron ka naman na Tupperware dyan.
Doon lang ko sa loob. Cabinet ko doon sa loob.
Diba?
Yun na nga eh. Tapos ang mga ano ko doon, nasa gilid ng <laughs> kama ko.
Okay na rin.
Masyadong Magbili-bili ng gamit.
Oo.
At saka hindi man natin ano.
Ano pang gusto mo? May lalagyan na ng
Oh, yan yung plato bakit? Nakabili na kami nito.
Ha? Iba Isa-isa na lang.
Ito, oo.
Iba yung design. Walang
Wala maganda.
Walang ano yan ba?
Kahoy.
Yung meron siyang parang stand yung sa atin.
Oh, meron yung stand pero niyog yun, niyog, niyog.
Nailagay ko na sa ano ko.
Nos dinar. Kamahal naman, nos. Nakamahal naman.
Pila ang ano, pila ang ano mo?
Nos dinar naman.
Ilan ang ano mo, ilan ang Oo nga eh.
Tatlo ba dalawa? Oh, yung inuman mo ng chai, yung glass.
Ha?
Gusto mo? Yung ganyan?
Eh, ito, mga plato bakit?
Mayroon ako isang
Dalawa. Dinar.
Ah.
Mas dinar.
Hinanap ko talagang plato na green. Wala talaga akong makitang plato na green.
Green ito.
Green, yung green talaga siya lahat, bakit?
Ba, magkuha lang ko ng isang cup. Ay, mamaya.
Anong cup?
Para sa inumin ko sa kwarto ko, para hindi ko na. Kasi ang baso ko doon sa kusina, nadala ko sa kwarto.
Oh.
Ay, ito, may ano. Dalhin ko na lang yung ano, baso ko doon.
Parang dito man tagalin kanina.
Andyan yung mga baso, oh.
Dito, oh.
Nabasi bakod.
Ha?
Maganda ito. Ayan, baso. Magkano yung baso dyan?
Hindi, yun doon banda. Yung mga mura lang baka.
Saan ba?
Yun doon, oh.
Dito.
Hindi, dito baka.
Ito yung kanina, bakit sabi ko, oh. Yung pangkuskus, oh.
Ay, oo, ano.
Ano ito, oh?
400.
3, 400. Ayan ba? Yan ba ang gusto mo?
Ano ba yung nakuha niyo dyan?
Ano kanina?
Hindi yan na lang kompleto.
Ito, pwede ito, no?
Ito.
Oo.
Yan lang, oh.
Magkano ba yan?
125.
Ayan, 3, 400.
Ano, gusto mo yan?
Ari, oh, ano siya, oh.
Oh, magkano yan?
Oh, 150.
125 ito kasi walang balot.
Ayun, no, yung 190.
Ito, oh, 190, mahaba. Iganyan mo siguro yan.
Oh, yun yung mahaba ang ano ko Oo, ano ko sa
Diba bakit? Yung may ganyan sa likod na ganyan.
Oo, meron. Dalawa pa yung pangpunas niya.
Yan na lang.
Oh, yan na lang.
Oo.
Kunin mo na yan bakit?
Makaya mo ba yan? Maabot mo ba ka?
Hindi ko maabot ba?
195.
Aba, matangkad pala ako sa inyo.
Yung yellow na lang baka, oh.
Yellow?
Huwag na yung green, kaya ginaano yung man ako. Ay, na ano na.
Hindi na, wala to.
Nawala yung ano, barcode niya bakit?
Yung green na lang, ano natin.
Green?
Yung green na lang. Bismillah. Yan, yan na lang.
Balik na lang natin dito ah.
Mm.
Di ba mayroon yung mahaba? Ito yung mahaba na iganyan mo.
Oo. Para yan ko sa
May hawakan.
Dalawa pa kamo.
Oo, yan.
May hawakan pa sa dulo ng dulo.
Oo. Yan. Kasi ano ko sa likod ko ba?
Di ba ganito yung ano natin, bakit ay hindi ano? Iba yung ginagamit natin na pang long life yun ah. Yun?
Iba ng pangalan bakit?
Diba? Oh, Vileda yun eh.
Vileda yun.
Pero matagal, no? Matagal na natin ginagamit yun eh.
Oo, matagal yun. Oo. Maganda. Ayan, makaano yan. Baka mag-itim yung ano, tubig ba?
Masira na rin. Masira lang din kamo.
Hindi, yung ganyan ba? Mag-itim yung tubig pag nakababad ng tagal.
Ah, oo.
Kasi,
Ito,
ay, yan ang ano mo.
ito na lang, oh.
Ang tubig na. Magkano yan?
Tama doon, tingnan mo doon. 275. Ah, ito na lang.
75.
Ano man yung baso ko doon pala? Lang.
Sige na, okay na?
Okay na, wala na. Doon lang kumakuha daw niya.
Oo, hingi ka na lang kay madam para
Oo, magkano. Wala naman problema sila sa kanila. Bakit ko mga
maghingi ako. Meron din pala baunan dito.
Ah, ano? Isa lang.
Ito na rin yun kasi marami pang lagyanan yung tatlo. Tatlo yung lagyanan. Para kung open na yung ano ko, yung biscuit ko, lagay ko na lang dyan. Ano na ano? Ano na ano? Ano pa ba yung
Mga pagkain mo pa ba ka?
dito? Ganyan siya.
Mga pagkain pa.
Yan lang.
Wala ko nang gusto.
Sila na lang yung ito, binili niya kami sa akin.
<coughs>
Wala na bang ibang mga biscuit?